Mga kakosa, alam naman natin lahat ang nangyari kay Onse. Eh kung meron kayong mabibigay na kahit konti para makatulong kay Nida, eh malaking pasasalamat yon.
Ano? Hindi tayo kahit pa paano. Sige.
Oh, patak-patak lang. Salamat, pre.
Salamat. Kahit magkano, okay lang.
Oh.
Ano yan? Mga kosa. Salamat, okay na yan. Kayo dyan. Ano, wala na? Salamat.
Pag in-inject mo to sa swero nung Lailani, titigil ang tibok ng puso niya. Tigok yun.
Teka lang, bakit ako? Hindi ba dapat ikaw ang gagawa niyan?
Ma'am, di ba sabi ko naman sa'yo, may iba akong gagawin? Tsaka, andyan na lahat ng kailangan mo. Tanging gagawin mo na lang, tapusin mo yung target mo. Ano naman, kayang-kaya mo yan. Oh. Sige na.
Arnold, last na to.
Hindi kami pwedeng magkatabing kama. Asan si Warden? Gusto kong makausap.
Nasa conference nung makalawa pa. Ano bang issue, Cristobal? Wala ka sa hotel o sa bahay mo para mamili ka ng kwarto o kama. Di ba't pangalawang beses mo nang nakulong? Alam mong siksikan dito sa City Jail. Pinagtatabi-tabi na nga lang yung mga inmate sa kama. Isa pa, maliit lang naman si Pascual.
Wala na ba talaga kayong ibang dorm?
Ang kulit mo! Gusto mo sa garden ka matulog? Pakaarte!
Sa sahig na lang po ako matutulog.
Huwag na, ako na. Baka magmukha ka pang victim niyan.
Hindi na po, sa sahig na po ako matutulog. Baka po kasi mamaya sabihin niyo na naman wala akong utang na loob dahil pagkatapos niyo akong tulungan, hinayaan ko kayong matulog sa sahig.
Ano ba, princess? Akin na nga tong karton.
Okay nga lang po sa akin matulog sa sahig.
Ano ba? Pati ba karton? Pag-aawayan natin?
May something nga.
Ano something?
Eh, kanina pa nagbabangayan yung dalawang yan, boss.
Alam mo kung gusto mo sa sa'yo, di yan, sa'yo na yan. Sa'yo na yung karton na yan at huwag mo ibalik sa akin yan, ha?
Uy.
Magkamag-anak ba kayo? Eh kasi sabi mo kanina, Ma'am Sharlene. Pwede nanay mo.
Gaga! Ma'am, ang sabi hindi naman mom.
Ah.
Aba, wala naman nanay yan si Basurs.
Di ko na po nakilala yung nanay ko. Tatay ko lang po yung nagpalaki sa akin. Sobrang bait po nun.
Mm.
Ah, parang nagpaparinig ah.
Po.
Sinasabi mo bang di mabait to si Ma'am Sharlene? Anong masasabi mo dun, madam?
Agree naman ako. Mabait yung tatay niya. Pero hanggang dun lang.
Ah, yun yung statement. O, ibig sabihin, hindi mabait yung anak.
Basta alam ko, yung tatay niya mabait. Hindi traidor at hindi kidnapper.
Sabi mo.
Sa tingin niya po ba talaga kaya ko magplano ng kidnapping? Sa dinami-dami na ginawang masama sa akin ng anak niyo? Ilang beses niya po akong pinahiya, ilang beses niya akong pinagmukhang mali. Ni isang beses hindi ako nagplano gumanti sa kanya at alam niyo po yan. Tapos biglang kikidnapin ko siya?
Hindi ko alam kung paano mo naisip yun.
Hindi nga po ako kidnapper!
Pwede ba? Sa korte ka na mag-explain, hindi dito.
Ang galing niyo po magsalita na parang wala kayo sa City Jail. Eh kayo nga sinaksak niyo si Ate Leilani.
Oh! Rebat!
Hindi ko siya sinaksak. Wala kang alam. Hindi ako dapat nandito. At pwede ba? Huwag ka na magsalita kasi wala kang alam at huwag na huwag mo na akong kakausapin.
George, 1 point ka doon.